Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Ano nga ba ang pagkakaiba ng plywood at ng plyboard? Alin ba ang magandang materyales na inyong dapat gamitin kapag kayo po ay nagpapagawa ng inyong mga modular o yung inyong mga cabinet? Sa video po natin ito, atin pong ibabahagi sa inyo ang mga bagay-bagay at ang mga advantages at disadvantages at ang pagkakaiba ng dalawang klaseng produkto. No? Pero bago tayo magsimula, uh, shoutout nga muna pala sa mga engineers at inspectors ng Nobcon Construction, no? Yung mga masisipag nating mga engineer na nagsusupervise dito sa ating site. Pero bago tayo magpatuloy, introhan muna natin. So, eto po ngayon dito sa area natin, no? Nagsimula na po tayo na gumawa ng ating uh, modular cabinet. So, dito sa modular cabinet na ito, kung inyong makikita, gumamit po tayo dito ng dalawang klase ng materyales. Gumamit po tayo ng plyboard at gumamit din po tayo ng marine plywood. So, papakita ko po sa inyo ano ba ang pagkakaiba ng marine plywood at ng plyboard. So, eto, ito po ay marine plywood. Yan, marine plywood po yan. Dito naman po sa taas, ito naman ay plyboard. Pagkakaiba po ng dalawa, yung ating plywood ay binubuo siya ng maliliit na ply. Ayan, kung inyong makikita, parang one eighth plywood po siya na pinagdikit-dikit, no, para makabuo siya ng three fourth na kapal ng plywood. Ito po ang ating plyboard. So, pansinin po ninyo, ang ating mga plyboard ay binubuo siya nung pinagtagpi-tagpi na kahoy. So, yan. Ayan, oh. Tapos, babalutin siya ng ply. Ito. Ito po yung ply na sinasabi natin. So, ayan. Ito po, masasabi natin na ito yung mga retasong kahoy. Tapos, uh, pinantay sa planer. At the same time, ginamitan siya ng special na adhesive para magdikit-dikit ang uh, mga kahoy na yan para makabuo siya ng uh, three fourth na kapal ng plyboard. So, sa cost comparison, no, kung alin ba ang mas mahal, alin ba ang mas mahal, ito bang plyboard o ito Plywood, no? Mas mahal po ang ating plywood. So ayan, maraming nagsasabi sa atin, no? Maraming nagsasabi na mas matibay daw po ang uh, plywood. Kasi nga po, yun nga, yung mga ply po niya ay buo, no? Unlike po dito, no? Kung inyong makikita, pinagdikit-dikit lang po yung mga kahoy. Pinag, pinagpantay-pantay lang po ng kapal. At the same time, ginamitan ng uh, pandikit. Tapos, ayan po, saka po pinatungan ng ply. Hindi ko po sa sinasabi na hindi po matibay ang uh, plyboard. Matibay din naman po yung plyboard. Pero compare dito sa plywood, no, uh, mas matibay po siya. Kadalasan po ginagamit itong ating mga marine plywood sa mga modular cabinet natin doon sa mga uh, area na uh, uh, prone sa basa o prone sa tubig. Dahil nga po yung kanyang ply ay ay dikit-dikit, hindi po agad-agad nababaklas o nabibiak ang ang ating marine plywood, no? Pero ito naman din po, kung sa tibay at tibay lang din naman po, matibay din naman po siya. Marami na po tayong ginawa na uh, mga na mga project na ginamitan ng plyboard, no, matibay din naman po siya. So, kaya lang po, yun nga ang inaano nila dito, ah, mahirap po kasing ipilit. Maraming nagsasabi na hindi po siya matibay. Matibay po siya, depende po sa paggawa. At the same time, depende din po siya sa paggamit. At ngayon, nalaman nyo na po ang kaibahan ng, ng plywood. Nalaman nyo na po ang uh, kaibahan ng plyboard. So, uunahin natin, yun nga ang advantage nito. Pupunta tayo sa advantage. Ang advantage po ng paggamit ng, ng marine plywood, no, ay uh, yun nga, hindi po agad-agad nabibiyak yung kanyang ply, no, hindi siya naghihiwa-hiwalay. Unlike po dito, minsan may instances po na kapag napalo to ng malakas, kung kita nyo po yan, may dugtungan, no, pag napalo yan dito ng malakas, no, malaki yung chance na mabaak. Pero unlike, unless lang po kung sasadyain po ninyo na nabiyakin to, mabibiyak po siya talaga, no? Tapos, ah, uh, yun, yun po, ito po, yun po ang advantage ng plywood. Ang disadvantage naman po nito, nitong mga marine plywood, dahil sa ngayon po ay uh, bihira na po makakita ng magandang quality ng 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 marine plywood, no, unless lang kung hahanapin nyo po talaga yung magandang quality nito, may makikita naman po kayo. Kaya lang, uh, mas mataas po siya ang presyo niya kaysa sa uh, ordinary na marine plywood. Isa pa po sa nakikita naming disadvantage base po sa, sa experience namin, Ayan po. Kung makikita po ninyo, ang mga marine plywood, lalong-lalo na po pag kayo ay gagawa ng pintuan ng mga cabinet na ganito. Yan, kung inyong makikita, pagdating niyan sa dulo, hindi po nagpapantay, hindi po lumalapat, no? Marami po sa mga marine plywood na ginagamit natin ay bengkong, no? Kaya po, kung mapapansin ninyo, may mga pinto ng mga cabinet na uh, hindi nagpapantay. Merong, merong ibang pinto ng cabinet na nakalobo yung gitna. So, yan po ang isa sa nagiging disadvantage ng, ayan po, kung inyong makikita, oh, hindi po, pa, hindi po pantay. At the same time, ito po manipis. Manipis po siya. Although sabi nila three fourth, pero wala po siyang three fourth ang kapal niya. No? Yan po ang nakikita natin na disadvantage ng paggamit ng uh, marine plywood. Isa pa po sa disadvantage ng paggamit ng, ng marine plywood, yun nga po, mas mataas ang presyo niya. Ngayon, kung kayo po ay nagtitipid, no? Ang, ang magiging ano nyo rito, mas mataas ang presyo. So, ito naman po, pagdating sa plyboard, ang isa po sa nakikita natin na disadvantage, yun nga po, ang kagaya po ng sinabi ko sa inyo, no, kapag ito po ay pinwersa po ninyo, malaki yung chance na matanggal dito yung ply, no? Pero kung cabinet din lang naman po ang pag-uusapan dyan, hindi naman po hinahataw ng malakas yan, hindi naman po pinapalo, no? Hindi po yan basta-basta nababaak, no? Nababaak lang po talaga yan kung sasadyain po ninyo na uh, biyakin. So yan po ang isa sa disadvantage po niyan. Ang isa po sa sa advantage naman po ng paggamit ng, ng plyboard, ito po. Unang-una, yun nga po, mura, mababa ang presyo niya. Pangalawa, kung inyo pong makikita yung surface niya, makinis. No, lalong-lalo na po kapag ang sort ang gusto nyong gawing finish dito ay uh, laminated, no? Uh, aanan nyo siya nung yung formica, no, kung ilalaminate po ninyo siya, madali siyang ilaminate kasi uh, flat yung surface niya. The same time, ayan po, tuwid. Tuwid po siya, no? Kaya pag ito po, ginagamit po ninyo na pang modular, tas lalo na kung gagawin nyo itong pinto, no, lumalapat po yung kanyang mga labi, no? Kasi base po yan sa experience namin, yan ang nagiging problema namin. Tapos, ang isa pa po sa kagandahan nito, halimbawa pag inyo pong uh, iduduko, so ayan, makinis siya, no? Ayan o, makinis siya. Kung dudukuhin nyo yan, hindi nyo na kailangan masilyahan ng masilyahan. O, pahiran nyo lang dalawang mano ng masilya, makinis na. Unlike po dito, plywood.
No? Hindi siya gaanong makinis. Hindi siya makinis na makinis. Pero ito po, sa plyboard, makinis na po talaga siya. So, yan po yung nagiging uh, advantage at disadvantages na itong dalawang produkto. Tapos, ang isa sa sa tip na maibibigay ko po sa inyo, so siguro napaliwanag ko na sa inyo ang advantages at disadvantages ng dalawang, uh, dalawang produkto na ito, ng plyboard at ng plywood. No? Pag halimbawa napagdesisyonan nyo na po na gusto nyo po talagang gumamit ng, uh, ng plywood. So ayan. Sasabihin mo, eh Kuya Jude, gusto ko talaga yung ano, matibay tal matibay talaga. Tapos uh, marine plywood yung aking gagamitin. Sa atin po kasi dito sa Pilipinas, may dalawang uh, klase ng plyboard na nag-exist ngayon sa market. Merong tinatawag na China na na plywood, marine plywood, at merong local na uh, marine plywood. Ngayon, kung halimbawa po, uh, gusto nyo talaga ng marine plywood pero mura, so ang ibibigay nila sa inyo niyan ay uh, China na marine plywood. So eto, tip ko po sa inyo, pagka kayo po ay uh, bibili ng plywood, tapos bibigyan kayo ng China na, na marine plywood, ito po ang inyong makikita dyan. So ito po, yung uh, tinatawag nila na China na marine plywood. Ito po kasi, kung marine plywood ang inyong bibilhin, mas mura po siya, no? Uh, i-offer nila sa inyo to sa hardware. Sasabihin, alin, alin po bang klase ng marine plywood ang kailangan nyo, yung local o yung China na marine plywood. So pag sinabi po ninyo na alin po ba yung mas mura, o ang ibibigay nila sa inyo ay China na marine plywood. Ang problema po ng China na marine plywood, makaka-encounter kayo, ito, yung ply niya ay natutuklap. Yan po. Yan. Pag nagkaganito po ang inyong plywood, ang problema po ninyo dyan, pag nagpipintura na. No? Pag ito po kasing ply na to, yan o. O, pag itong ply na to napinturahan, nabasa ng lacquer thinner o ng lacquer primer at natuyo, yan o, nababaklas to. Uulit na naman kayo ng trabaho nyo kasi yung pininturahan nyo natutuklap. Yan o. Yan. So hanggat maaari po, kung kayo din lang naman po ay may budget, tapos hindi po masayang yung inyong trabaho, hindi rin masayang po yung inyong uh, labor at saka materyales. So hanggat maaari, i-check nyo tong ano na to, plywood na to. Kung ganito po ang ibibigay nila sa inyo, huwag nyo kunin. Ayan o. Ayan o, natutuklap. Ano. May video na po tayo niyan tungkol sa, uh, may papakita po akong video sa inyo na nangyari na napinturahan na at lahat, kaya lang lumobo, lumulobo po kasi ito eh kapag ka, kapag ka na hindi Kapag ka napinturahan, yan o, lolobo ito, tuklap. So ibig sabihin, ulit na naman ang inyong trabaho, ulit na naman ang inyong uh, pintura. Sayang ang labor, pambayad sa labor, sayang ang materyales. So pag kayo po ay bibili ng marine plywood, i-check nyo po lagi. Pag, pag sinabi nilang, oh, ito China na plywood, mura to, pero i-check nyo, ninyo kasi hindi naman po lahat niya natutuklap. Ayan o. Ayan o. Oh. Natutuklap. Oh. Ayan. Kagaya po niyan, kung napinturahan na yan, wala, uulit kayo ng trabaho, sayang na ang trabaho ninyo. So, yan po ang isa sa uh, ma malalaman ninyo o ma-encounter ninyo pag kayo ay nakabili ng plywood na China. So, kung ganyan din lang naman po ang ibibigay nila sa inyo na plywood, mahal na, tapos ganyan pa ang mangyayari, ay bumili na lang po kayo ng plyboard. Dahil ang plyboard din naman po ay matibay, no? At the same time, makinis, hindi pa po siya nagtutuklap. So, ito. Ito, plyboard po yan. Yan, o. Hindi po siya nagtutuklap yung kanyang ply. Ito. Yan. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, nakadulot muli sa inyo ng uh, uh, aral, no? Kung paano ba ang pagpili ng inyong plywood na gagamitin, kung kayo ba ay gagamit ng plyboard o gagamit po kayo ng uh, marine plywood, no? Disclaimer, ang video pong ito ay base po sa aming experience, no? Sa tagal po namin na nagtatrabaho sa construction, no? Sa paggagawa uh, ng mga modular cabinet kagaya nito, no? Yan po ang kadalasan namin na experience na maaari mong ma-experience kapag ikaw na ang gagawa ng ganitong klase ng mga trabaho. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.